O mga idol, so medyo tanghali na nga yung ano natin. So wala na tayong ibang mabili pa kung hindi manok. So ang gagawin natin dito, adobuhin na lang natin, no? Ito na nga yung nakahanda na sibuyas. Eto, may tumubo na yung ginagamit na din na sibuyas. So nag-aalala ko, baka bubunga pa dito sa loob ng bahay. So ito, gagamitin na natin para hindi na siya dumami. So ito na yung bawang natin. So let's go mga idol, babalikan natin. Gagawin muna natin para maluto natin. Let's go! So mga idol, ito na nga nahiwa na natin itong sibuyas na tumubo. So nabalaka tayo, no? Kailangan natin sama natin igisa. Ayan. Ito sibuyas na tumubo. Ayan ang nagayat natin. So style natin ngayon, mag-adobo tayo. Hindi na natin balatan yung bawang. Sasama natin yan. I-adobo natin. At saka yan, nahiwa na natin yung siling green natin. So ito na nga yung manok natin. So ito, naghanda na tayo ng kawali. So magpaapoy tayo para prito, uh, ano na natin, lutuin na natin sa pag-adobo natin. So ito na mga idol. So medyo gutom na tayo. So ang gagawin ko dapat dito, ititinola ko. So medyo madali na yata yung adobo. So i-adobo na lang natin, di ba? Kaya <laughs> sarap mga idol, nakahanda na yung ating bawang, sibuyas at saka siling green. At yung tumubo na sibuyas. Yung hiniwa ko mga idol, tumubo na yan. So ito na nga yung dahon niya. So kailangan natin, sasali natin yan para wala may tapon, para masarap, para lumasa yung ating luto. Isasali na natin itong dahon na ating adobuhin. So ayan. Wow. Kung tinanim niya mga idol, so medyo bubunga na yan, no? Ayan. So hindi na natin bubungahin yan. So let's go, gagawin na natin para maluto na, para makakain tayo. Let's go mga idol. So ito na nga yung mantika natin. So bubuksan na natin to. So maglagay na nga tayo ng mantika. Ayan. Yeah. Okay. Alright. So medyo umuusok na yung kawali natin. So maglagay tayo ng mantika. Konti lang mga idol. So yung adobo kasi, so yung manok kasi medyo mataba yung manok natin. Kailangan natin konti lang yung mantika. Ayan. Alright. Let's go. So ito, takpan ulit natin. So hindi naman nauubos yan. So ang unahin natin gagawin, mag-gisa tayo nito, yung ating bawang at saka itong manok na to. No? <laughs> Para makakain na tayo. So medyo gutom na tayo mga idol. Sa tingin ko pa lang, hindi ako natatakam, so hilaw pa. Pag nasa gisahan na yan mga idol, napakasarap na. So let's go, gawin natin.
So ito na nga mga idol, medyo ginisa na natin. So ito na. Hindi ko makikita kasi, so wala tayong cameraman. So bago ko nilagay, pinakita ko muna sa inyo. So ito kapag adobo nga tayo nito. So itong manok na to, ayan, nakahanda na, nakahugas na yung mga idol. So ito, inuna ko muna itong rekado natin para mabango na, no? Ay, kulang pa tayo itong paminta. So maya maya maglagay tayo ng paminta. Ayan, palutuin muna natin yung sibuyas at saka yung bawang bago natin ilagay yung manok. Wow, yummy. Sarap niya mga idol. Minamadali lang natin to. So medyo gutom na nga tayo. So atrasado na sa oras. So medyo nakaramdam tayo ng gutom. So eto, hindi ko natin. So eto mga idol, sali natin itong sinangag ng anak ko. So ayun nga, nagsangag. So wala nga tayong ulam. So hindi rin makain pag wala tayong ulam. So kailangan bibili tayo ng manok. Mag-adobo tayo ng manok para maubos yung sinangag. So baka masayang naman yan. So eto mga idol, ilalagay na natin itong manok natin. Ayan, no? Ayan, lagay na natin. Mag-adobo tayo, diba? Wow! Yummy yan mga idol. Lagay natin. Pero, ah, okay. Alright, no? Tapos na tayo, no? Ayan. So ayan mga idol, haluin natin. So bago magano yan mga idol, pakatasin muna natin yung manok natin. Uh, bago tayo maglagay ng toyo, suka. Oh, wow, sarap niyan mga idol. Kahit pag-isa pa lang, takam na takam na tayo, kahit di paluto. So gutom na nga tayo. So napakasarap na mga idol. So ito mga idol, okay. Maglagay tayo ng konting tubig at saka uh, toyo, suka. So adobo na ito. Tsaka natin timplahan mga idol. Malagyan natin ng chicken cube. Alright, no? Napakasarap mga idol. Ito, no? Ayan, suka. Ah, ito yung tuyo natin. So para ano mga idol, sasama na yan. Maglagay natin yung tuyo. Wow. Okay. Wow. Tuyo lang muna. So haluin natin. Ayan. Oh, para kumulay naman yung manok natin, no? Sa video natin na una, uh, wala tayong nilagay, medyo maputla pa yung manok natin. So ito, nilagyan na natin ng tuyo, no? Wow. So ang gagawin natin dito, tatakpan muna natin, no? Ayan. So ito, kalalagay ko lang nito. So takpan muna natin. So balikan natin after three minutes bago natin timplahan yan. So ito nga mga idol, nung ginisa natin, so wala pa nga tayong paminta. So ito, maglagay tayo ng paminta. Ayan, buksan natin yan. So ito, ibubuhos na natin yung paminta natin, no? Para yumami naman lang yan. Or what, no? Yan. So haluin natin para maglasa yung aroma ng ating mga rekado. Wow, sarap mga idol, di ba?
Wow. Mabilis lang kasi pagka uh, lutuin mong adobo, tapos pakuluin mo lang ng husto. So maglagay tayo ng saktong sabaw. What? Ay! Sa kabila po, ma'am. Chikas, meron. Ayan. So ito, nagluluto tayo para sa ulam natin ngayong tanghali. So ito, no? Nakalagay na tayo ng paminta. So wala pa tayong panimpla niyan. So tatakpan ulit natin mga idol. Pakatasin muna natin yung manok bago natin balikan. Timplahan natin ng maayos. Mga idol, para sumarap yung ating adobo, so maglagay tayo ng chicken cube, no? Ayun, no? Di pa nga natin nilagyan ng sabaw, so medyo marami na yung sabaw. Kasi ang manok kasi, babad na kasi sa yelo yan. Kaya di pa ako naglagay ng sabaw, medyo marami ng kanya mga idol, sabaw, no? So ito, habang kumukulo yan, lalagay natin to. Di na tayo magtimpla pa ng iba, kaya dinalawa ko na to para wala tayong ibang ititimpla pa. So ilagay na natin. Yeah, alright? Wow. Kaya dalawa nilagay ko mga idol, hindi na tayo magtitimpla pa ng iba pa, no? Para sumarap yung ating adobo. Super yummy, mga idol. Wow. Ganyan, patuyuin natin konti mga sabaw mga idol hanggat matutunaw yung chicken cube, lalong sumasarap yan mga idol. Ha? Kaya, kaya adobo mga idol. Alright, no? Wow. Teka lang mga idol, so may bumili, babalik tayo. So ito mga idol, nakalimutan ko pagtakip. So ito, hindi pa natin tatakpan yun, no? So marami pa tayong ilalagay dyan mga idol. Lagay pa natin suka para adobong adobo talaga ang labas dyan. Kaya para super yummy naman. So hindi na nga tayo naglagay ng tubig nito. So itong manok kasi, ang lakas pumatas, no? Lalo na nasa palengke, nakababad ng yelo. So mababahala tayo maglagay ng sabaw. Kagaya nito. Oh, hindi pa tayo naglagay ng tubig. So marami pa rin sauce, no? Pinaka-sauce niya, dumami na. Oh. Wow. Napakasarap ng adobo natin ngayon mga idol. For this video, so so lahat pa na nakapanood sa aking video, i-share niyo po para kung malaman ko, comment sa baba. Ito pala ang link dyan, di ba? Comment sa baba para malaman ko saan, saan na nakarating ang video natin, para malaman natin kung nakarating na ba sa malayong lugar ba yung video natin. Marami ba nakapanood yan. So ito mga idol, itong adobo natin. Hindi natin binibenta, para sa pamilya natin ito, pagkain ito. Right, no? Yan. Wow, malapit na maluto mga idol. So ito, tatakpan muna natin para maluto yung ating chicken. May timpla na yan. Lahat ng adobo, kailangan may suka, di ba? Lalagyan natin, konti suka lang para pagpawala ng lansa. Alright, ayan mga idol. Wow. Wow, di ba? Vinegar. So haluin natin para maghalo yung suka at saka yung sarap niya mga idol, di ba? Tuyuin natin konti mga idol para maluto na yung manok natin. Wow. Gutom na gutom na ako mga idol. So gusto ko lang kumain, so medyo hilaw pa to. After fifteen minutes siguro, ah, pwede na natin lalagyan ng, oh, pwede na tayong kakain yan. So balikan muna natin mga idol. So pwede na tayo maglagay ng tubig kahit konti para yung lahat na nilagay natin, hindi puro. Kailangan natin lalagyan ng sabaw. Let's go! Maglagay ng tubig! So medyo kasi hilaw-hilaw pa yung manok natin. So dinagdagan, dinagdagan natin ng tubig, no? Para ayos ang timpla. Alright? Mga idol, so tatakpan natin para maluto na, para makakain na tayo. After fifteen minutes, babalik tayo. Wow mga idol, balikan natin, tikman natin, no? Kung ayos na ba yung timpla nito. So ito na nga yung adobo natin. Wow, medyo marami pang sabaw. So medyo hilaw-hilaw pa kasi yung manok natin. Kailangan natin, patuyin muna natin konti yung sabaw, no? So ayan, patuyin natin konti. Bago matuyo yan mga idol, lutong-luto na yung manok natin, di ba? Wow, napakasarap ng adobo natin mga idol. Wala nang halo yan, sibuyas, bawang, paminta. Ayun lang ang halo natin. At saka tinimpla natin ng okay. No? Yeah, mga idol, hinalo natin para tikman natin ang sabaw kung ayos na yung timpla.
I love it. Wow. Sarap, no? So mga idol, takpan natin para matuyo yung sabaw. Matuyo-tuyo konti, pwede natin patayin yan. So kakain na po tayo. Let's go. So ito na mga idol, tingnan na natin. So medyo patuyo na yung sabaw natin. Ayan. So haluin natin. Yan. Patuyuin natin mga idol. Yan. <laughs> Yummy yummy na mga idol yung adobo natin, chicken, no? Medyo marami pa. Medyo mantika na lang itong lumabas dito, no? Wow. I love it. <laughs> Yummy, no? So ito mga idol, pwede natin, ano to, ah, uh, kuha natin ng mantika. So mantika lang na to, natuyuan na to mga idol, no? Yan. Di ba? Sarap mga idol yung ating adobo. After five minutes, balikan natin, patayin natin ang apoy para kakain na po tayo. So takpan muna natin para maluto yung ating chicken. Wow! So ito mga idol, uh, luto na talaga to. So ito, mantika na lang yung ano mga idol, medyo dumikit na sa kawali natin. Ito, luto na to mga idol. Ayos na to. Diba? Ganito lang ang pinakayaming luto, diba? Wow! Tapos na, so mga idol, ito na yung finished product natin. So patay na natin yung apoy niyan mga idol. Wow, ito napakasarap na adobo. Wow! Yummy yummy mga idol yung adobo natin. Ayan na nga, oh. Wow! So ito na mga idol, tapos na yung finished product natin. So naluto na natin yung ating adobo. So tingnan nyo mga idol, napakasarap ng adobo natin. So magnamamantika na nga yan. So ito, pinatay ko yung apoy. Luto na nga siya. So ano pang gagawin natin mga idol? So kakain na tayo. So hanggang dito lang ang video natin. Maraming salamat. God bless sa lahat po na nanonood sa aking video. O, sige, uh, share niyo po para malaman natin kung saan makarating yung ating video. Uh, thank you po sa lahat na nanonood sa aking video. Maraming salamat. God bless. Mag-ingat po kayo palagi. Bye-bye na po sa inyo.